Imposible na bumili ka ng uh, real property na hindi mo nakita na may bahay palang nakatayo doon, no? So absurd nga, no? Absurd. Pero pagbibigyan natin for the sake of ano. Ngayon, uh, kung ganun ang nangyari na bumili ka ng lupa, then pagdating mo, pagkatapos na kayo magpirmahan, may nakatayo pala doon na uh, lupa na ganyan. So most probably, um, baka mawalang walang bisa yung inyong kontrata kasi it does not reflect the true intent of the parties, no? So ibig sabihin, ano ba talaga ang intention ninyo? Ibenta pala ang lupa, hindi mo alam pala na may bahay doon. Ay, magandang araw sa inyong lahat. Uh, welcome ulit sa aking uh, channel and uh, bagong uh, video na naman tayo, bagong episode. At ang uh, pag-uusapan natin ngayon tungkol sa sa lupa, so property ang ating topic, no? And uh, of course, uh, magandang araw sa inyong lahat, lalo na dun sa ating mga masugid ng taga-subaybay, sa mga bago. Guys, check out nyo yung mga videos natin dito. So baka may magustuhan kayo, may mga ibang makatulong sa inyo. So we have wide range of uh, topics, from employment laws to property to estate. Marami yan, no? Pamili na lang kayo. At any rate, um, itong uh, topic natin actually uh, came from uh, a comment from uh, our subscriber na tungkol dun sa nabili na niyang lupa na may bahay daw, no? Ngayon, ang uh, bahay na yon pinababayaran daw sa kanya. So ang tanong niya kung pwede ba niyang ipatibag yung bahay. So bago natin pag-usapan yan, uh, shoutout muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, yung ating mga followers and subscribers. Lagyan natin dito.
Well, unang-una, um, <clears throat> medyo na-weirduhan din ako dun sa tanong niya, no? Kasi um, ang uh, sabi niya, bumili siya ng lupa and then may bahay. Tapos pinababayaran sa kanya yung bahay. Tapos kung pwede daw ba niyang ipatibag. Um, mukhang walang sense ang tanong, but baka hindi niya lang nailagay kung ano yung ibang uh, facts, no, ng, uh, ng sitwasyon. At any rate, para lang masagot natin to at ma-discuss din natin yung relevant laws, uh, let's uh, put scenarios na possible scenarios dito sa sitwasyon, no, no? Ang isang scenario is uh, absurd, no, na bumili ka ng lupa and uh, and then nung pinuntahan mo na yung lupa, nagulat ka na may bahay pala doon, di ba? Tapos ngayon, yung seller mo sinasabi sa iyo na, uy, yung bahay hindi kasama sa usapan natin yan, bayaran mo. Tapos ikaw halimbawa, ay, wala ka naman sinabing may bahay yan, eh papatibag ko na lang, di ba? So napaka absurd, di ba? Nakakatawa kasi alam natin na kapag bumili tayo ng isang property, real property, eh tinitingnan natin, ano, unang-una, binibisita mo yan. And tinitingnan mo yung mga boundary lines niyan, anong sitwasyon, corner lot ba yan, uh, maganda ba entrada niyan, di ba? Tilintera ba mga tao? Basta ang dami-dami, no? <clears throat> Um, <clears throat> marami kang factors na tinitingnan. Uh, kasi kung uh, nasa prinsipyo, alam mo yung prinsipyo ng uh, ng isang property, uh, merong mga highest and best use yan, sino mga katabi dyan, magkano ano. So ang dami mong tinitingnan. So imposible na bumili ka ng uh, real property na hindi mo nakita na may bahay pa lang nakatayo doon, no? So absurd nga, no? Absurd. Pero pagbibigyan natin for the sake of ano. Ngayon, uh, kung ganun ang nangyari na bumili ka ng lupa, then pagdating mo, no, pagkatapos na kayo magpirmahan, may nakatayo pala doon na uh, lupa na ganyan. So most probably, um, baka mawalang, walang bisa yung inyong kontrata kasi it does not reflect the true intent of the parties, no? So ibig sabihin, ano ba talaga ang intention ninyo? Ibenta pala ang lupa, hindi mo alam pala na may bahay doon. If gusto sa ibenta sa iyo, lupa lang, hindi kasama bahay. And another thing is, may, ba- may patakaran tayo, may batas tayo sa civil code natin na accessory follows the principal. Yung lupa natin, principal yan. Yung mga nakatayo dyan na cannot be removed, nagiging accessory ng lupa yan. So, you cannot separate both, no? Pagka ganyan. Kaya, Pag sinabi nating lupa lang ang binayaran mo, then there has to be an agreement na ganun talaga, expressly stated yung inyong pinag-usapan. Kasi pag hindi, then it will fall on the general rule that the accessory follows the principal. Okay. Another thing na gusto nating i-scenario dito, bumili siya ng lupa, halimbawa, uh, wala namang nakatayo nung uh, bumili siya. Pero at one point, eh, pagpunta niya, nakita niya may bahay na nakatayo doon. So siguro baka ito'y agricultural land na hindi niya pinupuntahan. Tapos pagdating niya doon, may nakatayo. And then, yung nagtayo ng bahay doon, sinasabi sa kanya na, oh, ikaw na pala nakabili nito, eh, hindi naman namin na alam yan. Ang alam namin din sa ganito may-ari nito. At pinayagan kami magtayo rito. So in that case, sabihin niya halimbawa, eh, bayaran mo na lang itong uh, bahay namin na pinatayo dito. Eh sabi niya, eh, hindi, eh binili ko yan, wala namang bahay dyan eh. Tapos bigla ka nagtayo dyan, blah blah blah. So in short, meron silang dispute ngayon. So ano bang magiging rule dyan? So papasok dyan ngayon yung question kung siya ba ay builder in good faith or in bad faith. Yung nagtayo ng bahay doon. So sa Article four forty-nine ng Civil Code nakalagay, kapag builder in bad faith siya, mawawala sa kanya yung kanyang bahay, no, without uh, any indemnity or bayad, no, maliban na lang sa mga uh, necessary expenses. Halimbawa, siyempre pag may nakatayong bahay yan, binabayaran mo ng amilyar yan, yung real property tax, no, every year. So ang alam naman natin na ang real property tax natin sa ating munisipyo or sa ating city hall, yan ay dalawa, no? Isang uh, property, real property tax or R P T para sa lupa at isang R P T para sa improvement, yung building, no? So ganun yun. So kung minintain niya yan, binayaran niya, tapos uh, inari, an, inari mo na yung bahay, tapos hindi mo na siya hindi mo na siya babayaran doon, okay lang naman kasi nasa batas naman niya, kasi in bad faith siya. Alam niya, halimbawa, nagkabentahan naman talaga diyan, alam niya yun, tapos ngayon nagtayo pa siya ng bahay kasi hodang hindi pinupuntahan ng nakabili, no? So in bad faith siya. Ngayon, pag ganyan, pwedeng kunin ng uh, may-ari na nung nakabili ng lupa yung bahay without indemnity o walang bayad, maliban na lang sa mga amilyar, uh, may pinara-repair na ganito na kailangan, kailangan talaga, et cetera. Pwede yon, i-reimburse siya ng kanyang mga expenses, necessary expenses. Ngayon, halimbawa naman, um, pupunta tayo sa uh, Article uh, four fifty ng Civil Code. Ito daw, Ang option dito na pwede naman sa um, nakabili ng lupa is uh, ipa-demolish niya ang uh, bahay na tinayo ng uh, tao doon. Halimbawa si B, no? Si A, A ang nakabili, si B na nagtayo doon na in bad faith, alam niya namang nabili na ni A, nagtayo pa siya ng bahay doon kasi akala niya hindi na pupuntahan, hindi na anuhin. Eh ngayon, pwede ipa-demolish sa kanya na lahat ng demolition cost sagot niya. Okay? Another thing is, uh, halimbawa sabihin ni A, eh nako, eh, napaka-impractical kung mag-ano pa kami. So i-demand ko na lang na bilhin niya na lang yung value ng lupa. Total, nagtirik na rin siya dyan. Nasa ka, ano niya, nasa within the right ni A yun na gawin ang ganon. Kasi in bad faith nga itong si uh, si B, no? So, yan ang rule natin sa builder in bad faith. Kapag uh, may mga taong alam naman nila na wala silang karapatang magtayo dun sa lupang yon, nagtayo pa rin. So, builder in bad faith sila, no? May malisya ang kanilang pagtatayo kasi alam naman natin kapag ang isang lupa ay hindi pa naman titulado sa ating Torrens system, eh pwede mong i-occupy yan, no? Uh, pag na-occupy mo yan in good faith ka, then in ten years, eh, pwede maging sayo na yan, ano? Basta yan ay uh, alienable land of public domain yan, na uh, patrimonial property na, pwede mong uh, ariin niya kasi pwede siya maging private ownership. Ngayon, kung uh, in bad faith naman ang pagpo-possess, alam naman natin yan na thirty years, no? So siguro itong assumption natin sa scenario na nakita niya, sabi niya siguro, nako, sige, wala pa palang titulo to eh, ipatayuan natin ng bahay para meron tayong masasabing uh, um, open, continuous, exclusive, notorious uh, possession in the concept of an owner, no? Para pag hindi ito pinuntahan ng nakabili in thirty years, maging atin din to, no? <laughs> May mga ganun, no? In bad faith. So guys, um, medyo mahaba itong video natin. So I hope you learned something from this. And again, of course, um, if you find this helpful, please uh, share this with your friends, your colleagues, uh, your family members, your loved ones, or people who may, who you think may benefit from the information that we shared, those people who are into property also. And uh, next video natin, pag-usapan naman natin mga builder in good faith naman, ha? Alright, so guys, uh, comment down below on any topic that you want me to discuss sa batas, no? And pasadahan natin yan sa ating uh, mga susunod na vlog. So with that, thank you very much, and I hope to see you in my next videos. God bless.